Kapag ang langit ay dumilim at ang mga ulap ay bumuntong hininga ng ulan, may isang kakaibang katahimikan na bumabalot sa mundo. Ang bawat patak ng ulan ay tila isang malumanay na musika na humahaplos sa ating pandinig at kaluluwa, at sa likod ng ganitong musika, nabubuhay ang mga damdaming matagal nang natutulog. Sa ganitong mga sandali, napapansin natin ang mga bagay na karaniwang di natin iniintindi. Ang init ng balat ng taong nasa tabi mo, ang lambot ng kanyang tinig, at ang tibok ng kanyang puso na sumasabay sa lagaslas ng ulan. Ang malamig na panahon ay tila paanyaya na humanap ng init, init na hindi lamang mula sa kumot o tasa ng kape, kundi mula sa isang yakap na may kahulugan, isang halik na may pananabik, at isang pagmamahal na tahimik ngunit totoo. Ang magloving-loving kapag umuulan ay hindi lamang akto ng pisikal na paglalambingan, kundi isang pagtugon sa panawagan ng panahon, isang pagkilala na sa gitna ng lamig, ang init ng pag-ibig ay isang tunay na aliw. Ang mga pagkakataong ganito ay parang hiram na oras sa langit. Sa araw-araw na takbo ng buhay na punong ingay, trabaho, at obligasyon, bihira tayong bigyan ng panahon upang maramdaman ang tibok ng puso ng isa't isa. Ngunit kapag umuulan, tila ba ang mundo ay pinipilit kang huminto, huminga at tumingin sa paligid. Sa ganitong katahimikan, may puwang ang pagmamahal na walang halong pagkukunwari. Wala nang makeup, wala nang ayos, wala nang drama, kayo lang, siya at ikaw, sa isang silid na tinatamaan ng malamig na hangin at pinupuno ng init ng damdamin. Ang bawat pagdampi ng balat ay hindi lamang para sa aliw kundi para sa koneksyon. Sa bawat haplos, ipinapaabot niyo sa isa't isa na kayo ay naririto, sabay na sumasabay sa agos ng ulan at sa ritmo ng pag-ibig. Hindi maikakaila na ang ulan ay may sariling paraan ng paglalapit ng mga puso. May psikolohikal itong epekto sa tao. Ang malamig na panahon ay nagpapalakas ng pagnanasa sa init, hindi lamang sa pisikal kundi emosyonal din kapag magkahalong lamig ng panahon at init ng pagnanasa ang naramdaman ng dalawang taong nagmamahalan. Nabubuo ang isang sandaling hindi mo makakalimutan. Ang magloving-loving habang umuulan ay nagiging isang karanasang puno ng damdamin, ng pagninilay, at ng kaligayahang hindi basta-basta matutumbasan. Parang sinasabi ng kalikasan, ito ang panahon para sa pag-ibig. Ito ang oras upang ipadama ang damdamin. At sa pagtugon natin sa paanyayang iyon, nililikha natin ang isang alaala na magsisilbing kanlungan sa mga panahong tuyot ang puso at kaluluwa.
Ang ulan ay simbolo rin ng paglilinis. Hinuhugasan nito ang alikabok ng mga kalsada, pinapalambot ang matitigas na lupa, at pinatitigil ang mga nagmamadali. Sa konteksto ng dalawang taong nagmamahalan, ang ulan ay tila naghuhugas ng anumang hadlang na namamagitan sa kanila. Kapag sila ay magkatabi habang bumubuhos ang ulan, ang kanilang puso ay tila mas madaling bumukas, mas madaling umamin, mas madaling magmahal. Hindi na kailangang itago ang pangungulila, ang pagnanais, ang pangarap. Ang bawat halik ay nagiging mas makahulugan, ang bawat yakap ay mas malalim, at ang bawat pag-uusap ay puno ng katapatan. Sa panahong ang langit ay umiiyak, ang puso ng tao ay natututo ring magsalita, hindi sa salita kundi sa gawa, sa damdamin, sa paglalambing. May kakaibang kilig din na dala ang ganitong pagkakataon. Ang pag-ibig ay hindi laging kailangang seryoso. Minsan, ito ay mas masarap kapag may halong saya, kapilyuhan, at kakulitan. Ang ulan ay parang playground ng damdamin, pwede kayong magkulong sa kwarto, magyakapan habang nakabalot sa kumot, maghalikan sa ilalim ng bintana, o magtawanan habang pinakikinggan ang pagpatak ng ulan sa bubong. Sa ganitong setting, nabubuhay ang kabataang pag-ibig kahit sa mga pusong may edad na. Ang simpleng pisil ng kamay, ang pagbulong ng "mahal kita," habang humahaplos ang malamig na hangin, ay nagiging alon ng emosyon na hindi maipaliwanag sa salita. Kaya't masarap mag-loving-loving kapag umuulan, sapagkat ito'y para ring pagtakas mula sa realidad, isang munting paraiso sa gitna ng unos ng mundo. Hindi rin mawawala ang ideya ng seguridad na dulot ng ulan. Kapag nasa loob kayo ng isang ligtas na lugar, habang ang paligid ay binabayo ng ulan at hangin, naroon ang pakiramdam ng proteksyon. Sa ganitong mga pagkakataon, ang dalawang taong magkasama ay parang magkakampi laban sa mundo. Kayo lang ang nasa loob, kayo lang ang magkasama, kayo lang ang may hawak ng init sa gitna ng lamig. Ang bawat yakap ay may dalang pangako, habang bumabagyo, hindi kita iiwan. Ang ganitong klaseng intimacy ay hindi madaling makuha sa araw-araw. Ito ay ipinagkakaloob ng panahon, ng pagkakataon, at ng kalikasan mismo. Kaya't kapag pinili ninyong mag-loving-loving sa ganitong sandali, ang pinipili ninyo ay hindi lang pisikal na kasiyahan, kundi ang emosyonal na kalakip nito, ang tiwala, ang pag-aalaga, at ang pagiging isang tahanan ng isa't isa. Madalas ding mas bukas ang puso kapag umuulan. Ang katahimikan ng paligid ay parang hinog na hinog na prutas na naghihintay lang na kagatin. Sa ganitong tahimik na mundo, ang mga bagay na hindi mo masabi noong maaraw pa ay biglang kay daling ipahayag. Marahil dahil sa malamig na hangin o dahil sa natural na epekto ng ulan sa damdamin, mas lumalambot ang puso. Ang mga sumbat ay napapalitan ng pag-unawa.
Ang mga tampo ay nauwi sa halik. Ang mga luha ay nadadala ng ulan at ang puso ay mas natututong tumanggap. Sa ganitong kalagayan, ang magloving-loving ay hindi lamang pagpapakita ng pagnanasa kundi ng kapatawaran, ng pang-unawa at ng pagbabalik loob sa isa't isa. Hindi rin dapat kalimutan ang aspeto ng kabuuang karanasan. Kapag sinabi nating masarap magloving-loving kapag umuulan, hindi lang ito tungkol sa eksaktong kilos kundi sa kabuuan ng atmosfera, ang amoy ng basang lupa, ang tunog ng mga patak ng tubig, ang pagkislap ng kidlat sa malayo, at ang panakanakang bulong ng hangin sa bintana. Lahat ng ito ay nagsasama-sama upang likhain ang perpektong sandali. At sa gitna ng perpektong sandaling ito, kapag nagkatagpo ang dalawang pusong handang magmahal, ang loving-loving ay nagiging mas malalim pa sa iniisip ng iba. Ito'y pagsasanib ng katawan at damdamin, ng isipan at emosyon, ng katahimikan at kilig. Isa itong pagdiriwang ng pagiging tao, ng kakayahang magmahal, makaramdam, at magpakatotoo. Sa lahat ng ito, masasabi nating ang ulan ay hindi lamang backdrop ng isang romantikong eksena. Isa itong simbolo, isang paalala, at isang paanyaya. Kapag pinili mong yakapin ang taong mahal mo habang umuulan, pinipili mong tanggapin siya sa lahat ng kanyang anyo, sa lamig at init, sa lungkot at saya, sa katahimikan at ingay. Kaya't masarap magloving-loving kapag umuulan, hindi lang dahil ito ay romantiko kundi dahil ito ay totoo. Sa mga ganitong sandali, nararanasan natin ang pag-ibig sa pinakapurong anyo nito, hindi mabango, hindi perpekto, hindi planado, pero totoo, buo, at sapat.